Song.
Uh, mamimili pa. Yan guys, mag ano na tayo ng dahon guys.
Bakit hindi natanggal ito? Bakit may tugtog?
Doon natin yung punasan.
Magaling. Oo, dali. Hindi naluto masyado yan.
Kaya may kutsilyo pa kayo?
Ba't lulutuin mo, ate?
Ha?
Ito pala kumuha ng suman.
Dapat nagdala tayo kutsilyo.
Hindi yan parang suman, tanga.
Hmm.
Dahon pa lang yan.
Yan, suman yan.
Oh, gising ko lang eh.
Nasa ako, may GoPro. Ayan. Ayan. Maganda nga, lalaki na ako yung dahon, no?
Malalaki din suman nito, tig twenty, joke lang.
Hmm. Oo. Doon, dami nagbebenta doon sa meron doon.
May bumi ay nagtitindang suman na twenty, sobrang laki naman, di ko maubos.
Oh.
Sulit ang twenty.
Oo, oh, na malaki, twenty. Eh, sa iba, thirty pa yon.
Hindi naman, suman baliboy daw.
Oo.
twenty-five nga yung iba.
Ayun.
twenty-five.
<laughs> Pero para masarap ang sariling gawa, no?
Oo, masarap yung sariling gawa, kuya.
Hindi ganon.
Sariling gawa. Nasaan may circuit? Nasaan?
Ayun, tiyo, nasa bubong.
Saan mo rin eh?
Tuloy na yung suman natin ito, guys.
Nagsisigarilyo ba yun? Nagsisigarilyo.
Sumubsob din si mama eh.
Si ate.
Tigil-tigil, tibi, oh.
Walang ano, walang signal.
Ah, si Eugene nag-comment, sabi, saan yan? Saan yan?
Itaob mo talaga yan.
Ay, ano ba yan?
<laughs> Itaob mo.
Ah. Ganito?
Ah, okay.
Ay, ba yung pambabalot mo, ma? Ng suman. Ay, malamang.
Dito sa bukid.
Wala nga naman itong mahaba.
Dito sa bukid ng P Y J.
Akala ko yung ano, yung foil.
Nag-comment si Eugene, saan daw yan?
Buti, buti ano.